Nadagan na lang ako matay sa
Tikas. Mag-amping jud mo tong tamak og baha ha. Dili ang taon mo magsige.
Isa ka na mga tubig na pa yung mga tubig do.
Oh.
Sunod. Oh, ikaw lang sa dito.
Ah, sige. Dali sunod.
Okay na ni? Ay. Human nag-inject si God. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you kaayo sa naghatag sa money sa akong anak. Salamat kaayo na human jud iyang inject sa paak sa iro. Thank you so much. Kay di man siya pasulti iyangan. Okay. Salamat kayo. Grasyahan gyapon ka.